Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated ka lagi sa bagong videos na i-upload ko. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa nauna ng desisyon ng Ombudsman sa pagsuspendi sa mga opisyales ng N F A. Pero nitong isang araw lang ay nagbaba ng desisyon ang Office of the Ombudsman. Ibinaba ng Ombudsman ang suspension ng dalawampu't tatlo N F A exec sa buffer stock sale. Wala nang naniniwala sa Ombudsman. Paano kayo paniniwalaan ng taong bayan na kayo ang susugpo sa mga tiwali at mga kriminal sa pamahalaan? Pero ang nangyayari, kayo pa ang nagpoprotekta sa mga nagkakasala sa batas. Biktima ka na, bibiktimahin pa ng mga tiwali dyan sa Ombudsman. Parang pulis, ikaw pa na complainant ang suspect. Maraming mga tiwaling mga investigator dyan sa Ombudsman. Taliwas sa slogan ng Ombudsman na as the protector of the people, it is the Ombudsman which has been granted the power to act on complaints filed in any form or manner against public officials and to investigate any act or omission when such act or omission appears to be illegal, unjust, improper, or inefficient. Kabaliktaran sa tunay na mga ginagawa ng mga taga-ombudsman. Kapag complainant ka na mahirap, walang pambayad sa mga tiwali sa ombudsman, tiyak ibabasura ang kaso mo laban sa mga tiwaling mga nagkasala sa batas. Mismo ang mga taga-ombudsman ang bumababoy, dumadapurak sa ating mga batas. Ang mga investigator dyan mga hindi na nagbabasa ng batas, kaya sila ang lumalapastangan sa batas. Itinuring na protector daw of the people. Pero ang totoo, sila pa ang nagpo-protekta sa mga tiwali sa gobyerno. May kasabihan, birds of the same feather understand each other. Akala ng mga taga-ombudsman tatagal at mabubuhay sila sa mundo ng one thousand years. Ituloy ninyo ang pang-aapi ninyo sa mga biktima, mga taga-ombudsman. Sigurado kami sa impyerno ang pupuntahan nyo. Buhay pa kayo, sinusunog na ang mga kaluluwa ninyo. Diyan pa lang sa gate ng ombudsman, mga guard nila pagbibintangan ka na may droga. Diyan mo makikita na mga bastos at walang hiya ang mga taga-ombudsman. Biktima ka na nga, biniktimahin ka pa ng mga gwardya ng taga-ombudsman. At yung nagre-receive na mga staff ng ombudsman na mga bastos, ikaw pa na biktima na complainant ang tinatakot ng mga bastos at walang modo na taga-ombudsman. Kapag inireklamo mo sa ombudsman ay kakampihan pa nila. Kaya wala nang katinuan ang ating gobyerno, dahil sa mga kurap na mga tao na instead kampihan tayo ng mga biktima, tayo pa ang kanilang tinatakot.
Wala nang naniniwala sa ombudsman. Mga kurap at tanga na lang ang naniniwala sa inyo. Ituloy nyo na ang pagiging kurap na ahensya ng ating pamahalaan. Wala nang natitirang agency ng gobyerno ang matino. Mas maganda pa nga ang ginagawa ngayon ng Supreme Court, naglilinis sila sa mga tiwaling mga judges at mga abogado na mga hindi tama ang ginagawa. Pakinggan nyo itong balitang ito. Naniniwala pa ba kayo sa ombudsman? Ayon sa balita, inalis ng ombudsman ang suspension order laban sa dalawampu't tatlong tauhan ng N F A. Ombudsman lifts suspension order versus dalawampu't tatlong N F A personnel. Parang laban bawi ang style ng ombudsman. Alam na this. Tell it to the Marines. Pinunasan ng Office of the Ombudsman ang suspension order na nauna nitong inilabas laban sa dalawampu't tatlong opisyal ng National Food Authority, N F A, na nauugnay sa umano'y maanumalyang pagbebenta ng rice buffer stocks. Ang dalawampu't tatlong N F A warehouse supervisors ay kabilang sa isandaan at tatlumput siyam na empleyado at opisyal ng Rice Agency na inilagay ng Ombudsman sa ilalim ng anim na buwang preventive suspension para hindi nila maimpluwensyahan ang investigasyon sa umano'y hindi magandang pagbebenta ng rice buffer stock sa mga pribadong retailer. Ombudsman Samuel Martires explained that the twenty-three individuals' suspension was scrapped because their initial investigation showed that the Department of Agriculture, D A, provided them with incorrect data. Oh talaga, talaga lang ha, hahahahaha wala nang naniniwala sa inyo Mister Samuel Martires. Gayahin mo ang Supreme Court na naglilinis sila sa mga tiwaling judges at mga lawyers. Bakit hindi mo linisin ang mga tiwali mong mga investigator dyan sa ombudsman? Maski sanggol na bata wala nang naniniwala sa ombudsman. Hanggang dito na lang ang video na ito. Huwag kaliligtaan panoorin ang mga i-upload kong mga videos. Thank you for watching.